Notorious ang reputasyon ni Baron Geisler bilang bad boy o pasaway dahil sa iba't ibang kontrobersyang kinasasangkutan niya sa loob at labas ng showbiz, kung saan isa na nga rito ang kahihiyan dulot ng kanyang labis na pag-inom at kasaysayan ng maling pagkilos. Narito ang mga pangyayari noon na sangkot si Baron dahil sa kanyang kalasingan at ang detalye sa kanyang kamakailang pagkaaresto dahil sa sobrang kalasingan. The Philippines Showbiz List presents Baron Geisler's Alcohol Related Incidents. Isang self-proclaimed na alcoholic na nagsimulang umiinom noong siya ay fourteen years old. Inilarawan ni Baron ang kanyang adiksyon bilang isang sakit na walang lunas at hindi naiiba sa cancer o diabetes. Aminado si Baron na may mga pagkakataon na siya ay nahihirapan, ngunit bumabalik siya sa kanyang pamilya, pananampalataya at layunin upang muling magpatuloy sa tamang landas. Baron arrested after a tense confrontation with his neighbors. Noong November twenty twelve, inaresto si Baron ng Quezon City Police District matapos niyang salakayin ang may-ari ng isang sari-sari store at ang asawa nito. Ayon sa mga ulat, nainis ang nooy lasing na si Baron nang pumunta siya sa kanyang kapitbahay upang bumili ng isang bagay, ngunit hindi siya agad napansin ng mga may-ari ng tindahan. Dahil dito ay kinalat niya ang tinapay sa loob ng tindahan, nagtapon ng upuan at sinalakay ang may-ari na lumabas upang makipagharap sa kanya. Orihinal na kinasuhan si Baron ng malicious mischief and physical injuries, ngunit binawi ito nang magkasundo ang mag-asawa at si Baron. Samantala, inako naman ng kanyang kapatid na si Baron ay nahihirapan dahil sa bipolar disorder at maaaring hindi niya nainom ang kanyang gamot ng gabing yun. Baron's confrontation with a bouncer. Noong June twenty fifteen, isang video ng di umano'y alterkasyon sa pagitan ni Baron at ng isang bouncer sa isang bar sa Angeles City, Pampanga ang naging viral sa social media. Tinutulan ng mga bouncer ang kanyang pagpasok dahil siya ay halatang lasing na labag sa mga patakaran ng bar. Ayon sa mga ulat, naging agresibo si Baron, sinigawan, minura at hinamon umano niya ang mga bouncer sa isang suntukan. Nang sabihan siya tungkol sa pulisiyang ito ng establishmento, ngunit sa huli ay umalis din siya. Dumepensa naman ang management ni Baron na isang uri ng diskriminasyon ang ginawa ng namamahala ng bar dahil sa hindi pagpapapasok sa aktor at idinagdag nila na walang makatarungang dahilan para tanggihan ang pagpasok ni Baron maliban na lamang sa kanyang nakaraan na reputasyon. Pero binigyang diin ng isang bouncer na hindi yun ang unang pagkakataong gumawa ng eksena si Baron sa nasabing bar at ang huli ay nangyari tatlong taon na ang nakararaan. Bukod sa ninigarilyo raw ito sa dance floor, nanghipo rin umano ito ng babaeng customer. Ayon sa bouncer, baka raw akala ni Baron ay kaya niyang gawin ito dahil isa siyang artista.
The Peeing Incident. Noong November twenty sixteen, inakusahan ng aktor na si Ping Medina si Baron na inihian siya habang ginagawa ang eksena nila sa pelikulang Bubog noong November twenty sixteen. May eksena ang dalawa kung saan inatasan si Baron tanggalin ang busal sa bibig ni Ping na nagmamakaawang huwag siyang patayin. Pero hindi ito nangyari sa set. Laking gulat daw ni Ping na bigla siyang inihian ni Baron sa bandang bibig. Bigla na lang daw naramdaman ni Ping na may umaagos na basa na may amoy sa gawin ng kanyang bibig hanggang sa umabot sa kanyang dibdib. Hindi raw niya akalaing iihian siya ni Baron. Galit na galit si Ping sa pamabastos ni Baron pero hindi niya ito naambaan. Pormal na nagsampa ng reklamo si Ping sa Professional Artist Managers o P A M I. Reklamo noon ni Ping, hindi raw dapat palampasin ang kawalan ng disiplina ni Baron sa trabaho, pagpasok ng set ng lango sa alak at pamabastos sa kanya bilang co-actor. Pormal naman na humingi ng dispensa si Baron kay Ping at sinabi niyang siya ay lasing at umiinom, umiinom ng matapang na gamot habang kinukunan ang eksena. Inalis si Baron mula sa pelikula at noong December fourth, twenty sixteen, ipinataw ng P A M I ang second indefinite ban kay Baron na na-lift noong September twenty seventeen. Baron arrested for causing commotion in Resto Bar. Noong October sixteen, twenty seventeen, inaresto si Baron ng mga pulis ng Quezon City sa isang T G I Fridays branch sa Tomas Morato, Quezon City dahil sa panggugulo. Ang management ng T G I Fridays ay, ay naglagay na ng ban noon kay Baron sa lahat ng kanilang mga branch sa Pilipinas dahil sa magulong ugali. Subalit pinayagan ng management na makapasok si Baron ng gabing yon dahil mukha naman daw itong kalmado. Ayon sa ulat, nagsimula ang tensyon na maging medyo unruly si Baron matapos makainom, kaya pinabantayan ito sa mga gwardya. Nanigaw umano ito ng customers at staff members. Ikinairita raw ni Baron ang mga nakapaligid na gwardya sa kanya kaya minura at itinulak ang mga ito, dahilan upang magtayuan at magtakbuhan ng ibang customers. Hinamon pa umano ni Baron ng isang gwardya sa isang suntukan habang tinatangkang kalmahin siya. Agad namang tumawag ng pulis ang management ng resto bar. Dahil sa insidente, kinasuhan si Baron ng unjust vexation at alarm and scandal. Pinalaya siya mula sa kulungan matapos ang isang linggo. Samantala, inamin naman ni Baron na totoong nakainom siya, subalit itinangging nagsimula siya ng gulo. Baron arrested after running amok at brother-in-law's house. Isa sa mga pinakamatinding pagsubok ni Baron dahil sa kalasingan ay nang ma-detain siya sa detention cell at City Jail sa Angeles City, Pampanga. Tumagal siya roon ng kalahating buwan. Ito ay matapos siyang mag-amok at pagbanta sa bahay ng kanyang bayaw na si Michael Robinson Rodriguez Morales, asawa ng kapatid niyang si Grace na kapitbahay niya sa Pampanga. May petsa yung March fifteen, twenty eighteen. Nakunan siya ng video na walang tigil sa pagsisigaw, pagmumura at pagbabanta sa labas ng gate ng bahay ng bayaw at kapatid. Umabot sa puntong nagdala si Baron ng kitchen knife kaya ipinadakip siya sa pulis. May pasa sa kaliwang mata noon si Baron dahil sa hiwalay na insidente kung saan sinapak siya ng kanyang bayaw dahil sa pagtatanggol ng kanyang bayaw sa anak nito. Sinampahan siya ng patong-patong na reklamong grave threat, alarm and scandal at illegal possession of weapon. Bailable ang mga reklamong kinaharap ni Baron pero hindi siya piniyansahan ng mga kapatid upang turuan siya ng leksyon. Ang bayaw na pinagbantaan niya ay nagsabi sa isang T V interview na handa itong iurong ang demanda basta pumayag si Baron sa kondisyong sumailalim ito sa rehab. Sa mga lumabas na ulat noong twenty eighteen, makikitang pati mga pulis ay minura at sinigawan ni Baron. Pilit siya nangangatwiran na siya ang biktima at nagawa lang niya mag-amok dahil palagi na lang daw siyang pinoprovoke ng mga kapamilya. Taliwas yun sa salaysay ng bayaw niyang nagreklamo sa kanya noon at inakusahan na si Baron umano ang pumasok sa kanilang bahay habang lasing at binabastos ang kanyang asawa at anak bago naganap ang insidente. Nang binalikan ang mga pangyayari, aminado si Baron na wala siya sa tamang pag-iisip noong mga panahong yun. Binigyan naman ng pagkakataon ng kanyang bayaw si Baron at binawi ang mga kaso nang pumayag itong pumasok sa intensive rehab. Baron arrested for drunkenness. Nitong nakaraang weekend, ikinagulat ng marami nang kumalat sa social media ang mugshot ni Baron. Ganun pa man, ilang netizens ang nag-akalang fake news lamang ito dahil may post pa raw si Baron sa kanyang Instagram story kasama ang misis. Hanggang sa ilang news outlets sa Cebu ang naglabas ng balita tungkol sa kanyang pagka-aresto. Ayon sa ulat ng Cebu Daily News, naaresto raw si Baron bandang alas tres trenta ng madaling araw noong Sabado, February twenty-two, dahil sa drunkenness at ilang oras daw itong nanatili sa Canduman Police Station. Base naman sa ulat ng I F M ninety-three point nine Cebu, kinumpirma ni Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, ang Public Information Officer ng Mandaue City Police Station, na inaresto si Baron matapos na nakatanggap ang mga otoridad ng tawag ukol sa isang lalaki na di umano'y nagdudulot ng kaguluhan dahil sa kalasingan sa Sam Street, H. Abellana sa Barangay Canduman, Mandaue City. Kasama raw ni Baron ang kanyang in-laws na nag-iinuman sa kanilang tahanan. Habang nag-iinuman ay bigla na lamang daw itong may binalibag at nagsimulang magtapon ng mga bagay kaya nagpatawag ng pulis ang isa sa kanyang in-laws. Ilang oras daw na-detain si Baron sa pulisya at binanggit na nagkasundo ang magkabilang panig. Nakalabas naman daw agad si Baron matapos magbayad ng penalty na nagkakahalaga ng five hundred pesos dahil sa paglabag sa City Ordinance one one dash two zero zero eight dash four three four na may kaugnayan sa kalasingan o matinding pagkakalasing. Samantala, iniulat na wala naman daw nadamay at nasaktan sa nasabing insidente. Sa kinasangkutang isyu dulot na pag-inom ng alak, bumalik sa normal ang buhay ni Baron. Makikita sa kanyang Facebook story ang picture nila ng non-showbiz wife na si Jamie Evangelista na tila nasa airport nitong linggo February twenty-three. May caption itong Manila bound, back to work at may hashtag pang new film. Tila back to normal na nga ang lahat dahil ditong Lunes, February twenty-four, sa isang Instagram story naman ng kanyang misis, makikita si Baron na nagbabasa ng script para sa isang bagong pelikula kasama sina Frasco Mortiz at Beauty Gonzalez.
Maliban dito, nagsalita din si Baron matapos maging viral ang kanyang mugshot. Sa kanyang Facebook, binasag niya ang kanyang katahimikan ukol sa kanyang pagkaaresto. Bagamat hindi pa siya nagbigay ng kanyang panig tungkol sa buong pangyayari, pinalagan ni Baron ang mga ulat mula sa ilang news outlets na wala umanong beripikasyon. Sinabi niya na irresponsible journalism ang pagpapakalat ng misinformation tungkol sa nangyari sa kanya. Binanggit din ni Baron na siya ay okay at kumukuha ng legal na payo upang maayos ang sitwasyon. Sa huli ay nagpasalamat siya sa mga patuloy na sumusuporta sa kanya na anya kanilang suporta ay mahalaga sa kanya. Ang kanyang post ay nilikipan niya ng hashtag na Truth Matters at Grateful. Maliban dito ay hindi na idetalye ni Baron ang kanyang panig tungkol sa insidente.